Hello mga masters, welcome again to another analysis paralysis ng game novel. Ang title po ng game na to ay Tatlo na nga napunta pa sa dalawa. So Mahjong game, tatlo na nga napunta pa sa dalawa. So anong ibig sabihin natin doon? So ito, sasabihin ko na kaagad kasi maikli lang naman itong video na to. Tatlo na, tatlo na yung magiging puro natin dito. Pero dahil sa error ko, nagka-error na naman ako, napunta lang sa dalawa. Ang tanong na lang dyan, mananalo pa kaya yung baraha? Kasi uh, parang malakas na nga sana, humina po tuloy. Kasi nga, nagkamali ako, ibig sa tatlo na yung puro, naging dalawa, no? So, ayun lang, wala naman po sana mambabash na naman, constructive criticism lang naman po sana tayo. Again, na-admit ko na may error tayo or may lapses tayo kasi nag- nagmamadali tayo or minsan di natin pinag-iisipan yung mga tapon. So, pasensya na po, no? So, pero tingnan nyo pa rin yung game natin, tapusin nyo pa rin po, maganda ito eh. Kasi, uh, napapansin din namin sa iba na lumalabas lang sa aming comment section kapag may errors kami or may mga mali. Doon sila buhay na buhay. Kasi buhay na buhay sila mang-bash at magmura sa amin. So, mali po yun, no? Huwag po sana tayong magbu- magmumura, no? Or mangbabash ka agad-agad. Kasi, sure ako, hindi naman perfect yung laro nyo eh. Sigurado ako, hindi, hindi perfect ang laro nyo. So, kasi kung perfect ang laro nyo, wala na nakipaglaro sa inyo at nagbablog kayo ngayon at pinapakita nyo sa lahat ng kung gaano kakagaling. Pero hindi eh, hindi namin kayo napapanood. So, ayun. So, ayan, tingnan nyo mabubunot ko. Six car ang nabunot ko. Dapat hindi tapon ng six car dyan. Dapat seven sticks. Para ang puro ko sana, nine car, six car, one stick. Ayun, na, ayun, oh, di ba? In-acknowledge ko naman nagkamali ako kaya kumaway sa camera. So, nagmadali eh. Pero malay nyo naman, lumabas. Kasi nagpunta tayo sa extreme. Tapos pinanindigan natin yung seven sticks, double pay na rin naman yan. So, hindi ko rin maintindihan sa iba, no? Kapag ka, kapag ka, uh, nag-release or ano ba, hindi tinodas ng ganyan, halimbawa ganyan, sabihin mahina ang loob kasi hindi pinapaikot yung bara para makakapair or makarelease. Di ba? Hindi mo talaga malaman eh. Ayan o, oh, lumabas ang one stick, uh, ano tayo, tumodas tayo sa seven pairs, double pay po ang bayad dyan. So ayun, honest mistake naman, no? So tatlo na kanina yung puro, napunta lang sa dalawa. So nangyayari din ba sa inyo yan? Yan ang tanong ko, nangyayari ba sa inyo? Oh, very perfect kayo maglaro, walang error. Lalo ka na, kilala mo